Magdidilig tayo, guys. Sili. Ayun o, guys. Oh. Ayan o, oh, ampalaya. Binunot ko na nga pala dyan yung alugbati, guys. Kasi ang bilis niyang dumami. Baka mapuno ng alugbati yung buong paligid namin. Ayan, tinaniman ko siya ng ampalaya. Ayan, oh. Ayan o. Tapos ayan, may tanim din ako sili. Ayan. Dami yan o, guys. Ayan o, hanggang dun. Tapos dito may papaya. Dahan-dahan lang yung pagdidilig, guys. Kasi katatanim ko pa lang yan kahapon. Para hindi siya masaktan. Kasi mababaw pa yung ugat niyan. Dahan-dahan lang. Mukhang nagdilig na yung si Prince. Basa-basa pang konti eh, oh. Nagdilig na siguro yun. Yung tira dito ko na lang i-didilig dyan. Yan guys, dyan. Yan, malakas uminom ng tubig yan. Yung bougainvillea, malakas uminom. Tsaka ayan. Ayan. Thank you for watching. See you on my next videos.